Kumusta mga kayabi, isang masaya, isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin for today's episode. Ito po ay part 2 ng celebration ng birthday ni Tata. Yun, so kumpleto tayo dahil ubusin natin yung handa na natira kahapon. Kaya nag-set sila ng another celebration. At ngayon ay kasama pa rin natin si Papa D, ang ating videographer at ang ating Aling Maliit.
Ang ating kagilagid.
Yan. So sobrang ganda raw ng General Nakar. Magpapaiwan na daw siya dito sa Nakar. Yan. So ngayon po ay katatapos lang namin kumain at nagbibideo okay din kami. So mamaya ay ipapasilip ko sina Ate Nels at yung mga kasama natin dito sa ating part 2 na celebration. Pero bago yan ay nililibot po muna namin ulit kayo dito. Sobrang lakas ng alon ngayong araw na to at hindi po tayo makakaligo talaga magkatulog. So buti na lang meron tayong option na meron tayo dito sa sapa. So doon tayo titingin kung pwede tayo maligo dito sa sapa. Let's go! So ayan na nga, na-adapt na natin yung ating mga kamag-anak. Yarn! At si Talalay. Bibi, ano ginagawa ng aking bibi? Ito po ay si Batutoy, Binaon. Nandito rin si Mahal. Mahal, ikaw, ito ha, bantayan ninyo yung mga bata. Baka pumunta dito sa ano, sa alon.
Diba ginanto natin si Unto dati?
Oo. Tapos naabot ng alon. Yan, dati si Unto, naalala ko, napakaliit pa ngayon. Oh, di na kayang tabunan, napakalaki na. Wala, umaabot pa rin pala rito yung tubig. So let's go, silipin natin kung ano meron dito sa sulok. Kasama natin si Papa D, si Aling Maliit. So bale itong sapa nito, tubig tabang na yan. So dumidiretso siya dito sa
Malamig yun.
dagat.
Sarap.
Wow, tayo ay nandito sa ano, sa talon or sapa. Ito po ay tubig tabang na. Ito po ay napakagandang i-develop. Kaso nga lang, ay may times po na sobrang lakas ng ilog dito sa ano, kaya naiiba-iba. Ah, ito pala siya. Yan. Napakaganda po sa personal. Sobrang relaxing.
First time ko po makaakyat dito sa sobrang tagal ko na po rito sa General Nakar. At kami po ay usually hanggang doon lang po sa may bungad. Pero ngayon po ay sinubukan po natin na pumasok dito sa ano, sa bandang looban. At ito po yung bumungad sa atin. Sobrang masukal na kagubatan. Yan. Literal na sukal ng kagubatan. Yan. Wala po dito mga plastic akong nakikita. Or mga ano man pong styro or dumi ng mga tao. So, ito po ay purong galing sa nature. Wow, napakaganda. Dito pala sa ano, sa amin sa Quezon, ay malakas pa rin yung paniniwala tungkol sa mga engkanto or dun sa mga ano, tagapagbantay ng kalikasan. Kaya pag nandito kami, bawal daw kami magturo-turo, mga ganyan. O kaya pag nagturo ka, nag-point ka gamit yung daliri, ay kailangan mong kagatin. Kaya mga ganung eksena. So, respect natin yung paniniwala at respeto natin ang ating kalikasan. Dahil ang nagbe-benefits pa rin naman sa pag-aalaga ng kalikasan ay tayo pa rin mga tao. So tara, mag-explore pa tayo kung ano meron sa Sulok Beach. So nandito na tayo sa ano, sa Sulok. Napakaraming bato. So may mga turista rin po na nandito. At sila ay naaaliw sa natural na ganda ng ating General Nakar. Sobrang lalakas po ng alon. Hindi po advisable na maligo ngayon. Kaya tampisaw lang ang ating ginagawa ngayon. So, dahil hindi nga tayo makakaligo para masunod naman natin, ay magpapamerienda na tayo kay Papa.
A few moments later.
So dahil ano, halos kompleto naman ang team ano, Team Hitik, ay meron ako ipapamigay ng mga tsinelas. So, Team Hitik yan. Oh, yung mga natin ay Si Milang, baka mambahin mo ay wala naman.
Yan, may bibigay daw si
Parang
Maganda yung mga
Kayami
nakakaloko.
kapatid mo na.
sa Team Hitik Girls.
Mga kapatid muna. So ito ay word balance, ito ay nakasave.
Wow!
So, yan.
Wow!
Ay maigit kompleto yung size.
Wow, may...
Ay parang merong ilan lang na hindi masyadong sakto yung size ay higher lang na isa.
Yan, pwede naman.
Yan.
Aba, wait lang. Ang ganda ng ano, word balance pala yan.
Ilalabas ko natin.
Oo nga, thank you nga pala sa nagbigay.
Balance. Thank you.
Ito, suot ko na.
Si Kayami.
Ay, so ito ba?
Ito yung lagi ko suot. World balance.
Ganyan yung mga masasarap bigyan.
Ito yung naiwan niya doon sa bahay. Ay, binalikan ko, wala ako dito.
Oo.
Ako po.
<laughs>
Kaya kailangan.
Ganyan yung mga magagandang bigyan, yung mga nakikita ko, ay sinusuot lagi.
Thank you.
Kasi nga kay tatay naman, oh, laging
Ah!
Ito yung lagi kong sinusuot pag pumunta barangay.
suot. Mami, mami, mami.
Yan. So, isa-isahin na natin kung sino yung mayroon at yung wala ay sa susunod na lang, ha?
Opo, yan.
At ito yung limited stocks ay ano.
Ah, di ba, di ba? Mama, meron pa ka lalaki. Wala naman lalaki.
Okay.
Ah, wala.
Sinasabi ko ay kapag doon sa nagtutuloy, wala daw nabibigay sa kanya.
Ah?
Ah!
<laughs>
Yan.
Ano ba?
So, in no particular order. <laughs> Ito ay para kay Ate Janet.
Wow! Mami, suotin at masarap daw bigyan ng ano.
Ito naman ay para kay Ate Leia.
Wow!
Ito ay kay Seth. Oh!
Ah.
Ah.
Ito naman ay para kay Ate Nels.
Wow! Parang hindi kasya.
Wow! Nasukat ko na kanina.
So, ito naman ay para kay Ate Haise.
Ah, ba, meron din kaya. Mami, sukatin mo nga, mami.
Ito ay para kay Ate Nerly.
Aba.
Meron din si nanay, ay hindi siya nakasama ngayon, ay naibigay ko na.
Okay.
Ito naman ay para kay Laila. So, yung mga, anong, <laughs> sukatin ninyo at pwede naman kayo magpalit-palit na hindi pare-parehas.
Kay Mahal. Mahal. Okay.
At meron pa rin tayong ipapamigay.
Yeah!
Ito naman ay para kay ano, ay ito naman ay galing kay Mandy.
For the boy.
Dapat pala, ang target talaga namin, dapat ay ibibigay, idodonate namin ito sa ano, kay Kabeshi at kay Tara shoot. Tapos ay doon na lang ninyo bibilhin.
Ay, yung presyo yung ibigay.
Ano?
Yung presyo.
So ibibigay na natin ito. Ito ay para kay Becca.
Oh!
Nalalaman niya na.
Ito ay para kay Unto.
Kay Unto yan.
Oh! Mamaya, bantay siyempre.
Ito ay para kay Kuya White.
Parang malaki ata.
Yeah!
Ito ay para kay Kuya RJ.
Ito ay para kay Kuya Eric.
Oy, meron na wala. Ah, meron pa.
Aba, ito ay may sunglass na ay may wig pa pala kami.
<laughs>
Kuya Eric, saan na?
Eric! Eric!
Yung kay Bossing ay wala akong makitang malaki ay sa susunod na laang.
Parang yung malaki yung isang size ng t-shirt eh.
Hindi, may pangalan na wala na.
Ah.
Tapos may binigay din po ko kay Albert ay dahil wala rin siya rito. Ito ay para kay Kuya Eric.
Wow, thank you, salamat. Pero naman pala, akala ko wala.
At ito pala ay para kay Tatay.
Ang binigay mo sa Kuya Baron ay
Yung wig at saka yung sunglass sa gabi, kaya ay kahapon.
at saka yung shade.
Yun ang nagpapanalo sa kanyang attire.
Yeah.
Kaya kami ay 50-50 dapat. <laughs> Kaya yung mga hindi po natin nabigyan ay sisikapin po natin na mabigyan sa susunod. At yan po ay biglaan lang din halos. So ayan, pinipicturean na po nila yung kanilang tsinelas. CL Sisters. Okay, yan ay. Yan ay palinisan ng kuko. Ang pinakamalinis ng kuko ay mananalo. Char. Pinipicturean sila ni Pekan.
Baka maano kayo dyan, Beng?
Okay na? So, hanggang dito na lang po natin tatapusin ating video. Na-enjoy na natin ang mga tsinelas. Nag-enjoy na tayo, nakapaligo. So, dire-diretso pa rin tayo sa, ano, sa paliligo. Maraming salamat po sa inyong panonood hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog.
Bounds.